Nakapagtala ang ARTA ng pagbaba sa bilang ng mga reklamong natatanggap laban sa mga fixer. Yan ang ulat ni Abby Malanday.
Isa ang presensya ng fixer sa nangungunang problema sa ilang ahensya ng gobyerno, lalo't madalas ang mahabang pila sa pagpasa ng ilang dokumento o official documents sa mga government agencies. Pero kamakailan lang, ipinagmalaki ng Anti-Red Tape Authority o ARTA na nakapagtala sila ng pagbaba sa mga reklamong natanggap sa mga fixer.
Medyo bumaba na, wala na nga kaming report on or sa aming entrapment operations, wala po kaming nahuli on fixing dahil siguro dahil dun sa mga nasampa natin na kaso.
Ayon kay ARTA Chief Ernesto Perez, naniniwala siyang resulta ito ng kanilang pagsisikap na tugunan ang natatanggap na reklamo kaugnay sa mahabang pila sa mga ahensya ng gobyerno. Sa huling tala, pumalo na sa 98% ang naresolbang inisyal na reklamo ng ARTA na naisumite o isinampa sa kanilang tanggapan.
Bawal na bawal po pabalikin yung mahabang pila kasi pag nagkaroon po ng pila at report sa amin, agad naming iniimbestiga ito.
Gayunman, naniniwala ang ARTA na bagaman maituturing itong tagumpay, hindi pa rin ito sapat. Layon kasi ng ARTA na ma-improve ang ranking ng Pilipinas sa World Competitiveness Yearbook noong 2023, kung saan nasa 52 pwesto ang Pilipinas mula sa kabuuang 64 na bansa. Samantala, bukod sa pagiging competitive, naniniwala ang ahensya na makakatulong din ito sa bansa at kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pagtatamo ng inclusive economic growth.
Ang direktiba po nating Pangulo is for all government processes to be streamlined and digitalized and under a single online system. So, katulong po natin dito ang DICT, DTI, tsaka DILG.
Sa ngayon, kinikilala ng Executive Department ang pagsisikap ng ARTA na tumulong sa hangarin ng administrasyon na streamline ang mga serbisyo ng pamahalaan sa publiko. Binati rin ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang ahensya para sa ika-6 na taong anibersaryo nito.
The Office of the President has never wavered in its support for ARTA and its initiatives to eradicate red tape in government. Your service has been an invaluable contribution to national progress.
Abby Malanday para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.